So yon mga idol. So ito na lahat yung boga natin. Ayan, sa sound check natin kung alin yung pinakamalakas dito sa ating mga boga mga idol, no. So yon, let's go! So yon mga idol, ah, uh, magsa-sound check na tayo ng ating mga boga mga idol, no. So pakita mo. So yan mga idol yung ating mga boga. So ito yung uunahin natin. Ito yung uunahin natin mga idol, yung ating Yakult na boga mga idol, no. So yung mga idol, ito na. Uh, spray natin ng uh, sampu. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. So one, two, three. Oh. Lakas mga idol. Next naman natin is itong ating uh, glow in the dark mga idol. Spray natin ng lima. one, two, three, four, five. Sound check na natin mga idol. And one, two, three. Oh, malakas to mga idol yung ating uh, glow in the dark na boga mga idol, no. So testingin ulit natin, sampung spray. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Testingin natin itong ating uh, glow in the dark, ten spray. one, two, three. Uhuhuhuhu. Solid mga idol ang tunog. So ito naman mga idol yung ating lata. Yan. Ito ay isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampung lata mga idol. Testingin natin. Spray natin ng sampu mga idol. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. So yan na mga idol. Testingin ulit natin sampung spray. one, two, three. Oh, lakas mga idol. Narinig nyo naman yung ating sampung lata. So ito naman yung next. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Sampung lata din mga idol. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Yan. So sampung spray. So sampung lata mga idol. Ito na, the moment of truth. one, two, three. Woo! Ang lakas mga idol. So ito naman, sunod natin is ang ating automatic na boga. Tatlo yan mga idol, oh, tatlo. Spray natin mga idol ng tigsa sampu. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Ayan mga idol. Ito na yung ating semi-automatic na boga mga lodi. Sound check na natin mga idol yung ating semi-automatic na boga. And one, two, three. So yun mga idol, malakas yung ating semi-automatic na boga mga idol, no. So shoutout nga pala sa nagsasabing mahina yung boga natin. So yun mga idol, ito na yung ating uh, dikalburo na boga mga idol, no. Ayan. Ito yung ating twenty twenty-three na boga mga idol. So ito na yung kalburo. Yan mga idol, lagay natin apat na piraso. Lagay natin sa loob. So yan mga idol, uh, lagyan na natin ng uh, mineral water, ang ating mahiwagang mineral water.
Yan mga idol, alugin nyo lang. Pag kumukulo na, pwede na yun mga idol. So yun, sound check na natin yung ating dikalburo na boga mga idol. So yun mga idol, testingin na natin yung ating dikalburo na boga. So yun mga idol, and one, two, three. Oh! Lakas boss! Ah! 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 Nakakabingay mga idol. So yun, shoutout nga pala sa mga nagsasabing mahina yung boga ko. Hanggang dito na lang and see you sa next video natin mga idol.